So what's up mga mga master? Ah, kanina ang umaga pumunta ako ng ano sapa at nakahuli ako ng dalawang hito. So bumalik ako ng ah two P M, bumalik ako. So nakahuli naman ako ng isa. Ganito oh, bigat oh, yan oh. <laughs> Ah, ano master oh? Oh. Ay, kalaki niyan. Oh. <laughs> Shout out Ihid the pod. <laughs> Shout out Hataw Bay Vlogger. Oh, Hataw Bay T V eh, na D D D D O Extreme Anglers. Naka-comment na po ko usab kay nibalik ko pagka alas dos sa hapon. Ah, karon nakakuha na po ko daw. Kani. Ako na kani, sobra kilo na ni siya sa kabuok. Ah. Ah, tinakuha na kani. So the base. Katakin.
Mana?
Mm.
Tama na eh.
Mm. So mga master, ah ito yung huli ko kaninang umaga. Ah, <laughs> ano siya, hito pa rin, hito, yan, hito. So ngayon, ah, inihaw namin.
Suka ay mama ni mo wala diya.
Pagkatapos kong ah, paghuman ako og kuan, paghuman na magsugba na hito, ibalik ko to sa spot kay giganahan ko pingwit ba. Oh, so ako na lang isa ni balik. Pagbalik nako, nakakuha jud ko isa sa kabuok. Pero pa jud nakuha. Tara oh. Ah, mga master. Okay na oh. Kadako. Isa, duha.
Okay, Jay.
Dalawang tangkal at kalahati. Ano? Kalaki. So yun. Kalaki. So <laughs> yung yung huli ko kanina, yan, kinain na ni, ni shoutout Dodong, yan. Yan, Master Dodong, kinain na niya, yan. Oh. Dalawa, dalawa yan, dalawa. So nakahuli ako ng isa. So thank you for watching. Bye-bye.